So, for today's video ay magtatanim kami ng sitaw. At dahil wala naman akong ginagawa sa bahay, kundi kumain at matulog, mas maganda sumama na lang muna ako sa pagtatanim. Shoutout pala sa ating mga followers, especially kay Abijen Maning na taga Taytay Rizal. So, ayun nga, kahit mainit, ay kailangan ng tiis ganda. Charot! Sa mga magtatanong, uunahan ko na kayo. Nandito pala kami sa lupa ng aking uncle. Nakikitanim lang kami. So, ayun nga, ang naisip namin itanim ay sitaw. Ngayon, masasabi ko na ang magtanim talaga ay hindi biro. Maghapong nakayuko. So, masakit na ang balakang ko dyan, kakayuko. Pero, kailangan mga mi kasi ang mahal ng gulay ngayon. Oo mga mi, sobrang mahal ng gulay ngayon. Kailangan talaga magtanim para may anihin. Hindi biro ang ginagawa ng mga farmers talaga kasi dugo at pawis ang ginugugol nila para kumita. Yes mga mi, kaya dapat matuto tayong magpasalamat talaga sa mga natatanggap nating blessings, maliit man ito o malaki. So ito na nga, bakit ba kailangan namin magtanim? Alam nyo naman siguro, grabe na si Mother Earth. Yung mga alaga kasi na baboy namin at sa paligid ay wala na dahil sa sakit ng mga hayop, lalo na yung ASF. Yes mga mi, pati dito sa amin ay umabot nga ang ASF na yan at hindi pa dyan natatapos mga mi. Bago man kami nagtanim dito, nakipagsapalaran muna ako sa Manila para maghanap ng pwesto at magtinda. So ayun, hindi nag-click kaya umuwi na lang ako. Dapat gumawa ng paraan, hindi pwede nakatenga lang sa bahay mga mi. Dahil itong si Lady Barako kailangan tumulong sa asawa. Yes mga mi, kailangan talaga, hindi pwede nag-iisa lang ang kumikita. Dahil sa taas ng bilihin ngayon ay hindi ko alam kung saan kukuha ng panggastos. Yes mga mi, so ito na nga, habang hinihintay ko pa talaga yung dahilan ng aking pagkainip, ay tutulungan ko na ang aking hubby. Shout out pala sa aking tiyuhin at tiyahin na pumayag para makapagtanim ng gulay dito. Maraming salamat at salamat din sa mga taong tumulong sa akin noong kailangan na kailangan ko ng trabaho. Hindi ako pwedeng malungkot mga mi dahil sa mga nangyaring di maganda. Bagkus ay naging inspirasyon ko para ipagpatuloy ang journey ng aking buhay para sa family ko. May pangarap tayo mga mi at kailangan gawing mas masaya kasama ang ating family. Maikli lang ang buhay, dapat ginugugol sa makabuluhang gawain. So hanggang dito na lang mga mi. Maraming salamat. Bye-bye!